Kinansela ng isang sinaunang dragon ang kanyang subscription sa buhay ng kampiyon ng mga tao, at hindi niya maintindihan kung bakit dahil sa natatandaan niya, hindi pa siya nakakakain ng karne ng baka kasama ng mga tao. Sa katunayan, sa maraming pagkakataon, ginawa niya ang kanyang paraan upang tulungan ang sangkatauhan, kaya gusto niyang malaman kung ano ang nagtulak sa kanila upang gawin ito, ngunit tumanggi ang mga tao na bigyan siya ng sagot. Ipinapalagay ng dragon na pinapatay siya ng mga tao para sa makasariling dahilan, at sa totoo lang, nabuhay siya ng matagal kaya hindi siya lalaban sa kanila. Habang ang dragon ay gumuho sa alikabok, hiniling niya sa Grim Reaper na dalhin ang kanyang kaluluwa sa underworld upang sa wakas ay makapagpahinga na siya, ngunit sinabi ng Grim Reaper na na at ibinaon ang kanyang kaluluwa sa isang sanggol sa halip. Iminulat ng dragon ang kanyang mga mata upang makita ang kanyang bagong mga magulang at nakatatandang kapatid na nakatingin sa kanya, at sa kanyang naiintindihan, nagpasya silang pangalanan siyang Dolan. Lumipas ang mga taon at sa kabila ng katotohanang minsan na siyang pinatay ng mga tao, lumaki si Dolan upang maging isang mabuting binata na lubos na nagmamalasakit sa nayon kung saan siya lumaki. Sa mundong ito, ang agrikultura ay karaniwang nag-iisang industriya, kaya tuwing umaga, bumangon si Dolan at nagtatrabaho sa bukid upang kumita ng kanyang pang-araw-araw na pagkain. Sa nayon na ito, ikaw ay itinuturing na nasa hustong gulang sa edad na labinlima, at dahil si Dolan ay labing-anim na ngayon, lumipat siya sa bahay ng kanyang mga magulang at ngayon ay nakatira sa kanyang sarili at nag-aalaga sa kanyang sarili. Isang araw ay nasa labas siya ng pangingisda kasama ang kanyang nakatatandang kapatid nang maalala niyang bukas ang araw na plano niyang magtungo sa latian upang siyasatin ang mga kamakailang pangyayari doon. Sinabi ni Dolan na naaalala niya at balak pa rin niyang gawin ito dahil lahat ng butiki sa latian ay misteryosong nawala noong isang buwan at kailangang malaman kung bakit bago mangyari ang isang masamang bagay. Maaaring totoo iyon, ngunit walang nakikitang dahilan ang kanyang kapatid kung bakit kailangang umalis si Dolan dahil iyon ang kadalasang gawain ng garrison. At sumang-ayon si Dolan na karaniwan ng hindi niya ito kailangang gawin, ngunit si Kapitan Balen at ang iba pa ay abala na sa pagbabantay sa nayon kaya ayaw niyang abalahin sila ng ganito. Kung ganoon, nag-alok ang kapatid ng isang Dolan na sumama sa kanya upang matiyak na ligtas siya, ngunit sinabi ni Dolan na hindi nakakailanganin ni Reese. Makalipas ang ilang sandali, nahuli ni Dolan ang unang isda sa araw na iyon, kaya tinapos ng magkapatid ang usapan at nang matapos silang mangingisda, medyo malaki na ang nakuha ni Dolan. Ibinalik niya ang kanyang huli sa nayon upang maipakita niya ang kanyang mga kaibigan na sina Melita at Albert, at habang sila ay humanga sa huli, nag-aalala sila na si Dolan ay nangingisda sa halip na maghanda para sa kanyang misyon, ngunit sinabi sa kanila ni Dolan na hindi nila gagawin, kailangan mag-alala dahil unti-unti na siyang naghahanda nitong mga nakaraang araw. Speaking of which, gustong pasalamatan ni Dolan si Melita sa tulong nito dahil mahihirapan siyang kumbinsihin ang punong barangay na palayain siya.
Masaya raw siyang tumulong at si Dolan ang nagsanay sa kanya noong una, kaya alam niyang higit pa sa kakayahan nitong makabalik ng ligtas. Tinanong ni Dolan kung may anumang plano sina Melita at Albert para sa araw na ito, kaya sinabi ni Melita sa kanya na plano niyang isama ang mga bata para sa isang maikling sesyon ng pagsasanay mamaya, ngunit sinabi niya na hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa kanila dahil mayroon siyang sapat na harapin na, kaya umuwi na si Dolan para maihanda niya ang isda. Habang niluluto at inaasin ang isda, iniisip ni Dolan kung paano kayang kumuha ng sapat na gwardya ang nayon para mapanatiling ligtas ang buong lugar, kaya inaasahang makikipag-chip in ang lahat ng taga-nayon upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Maya-maya lang, lumapit si Era sa bintana ni Dolan at ipinaalala sa kanya na may magic practice daw siya ngayon. Nakalimutan na ni Dolan ang tungkol dito, kaya pinasalamatan niya si Era sa pagpunta dito para paalalahanan siya. Kaya pumunta sila ni Era sa bahay ng magic instructor ni Dolan, at pagdating doon, naghanda si Dolan na ipakita ang kanyang nakakasakit na mahika. Siya ay umawit ng isang spell, at sa loob ng ilang sandali, isang malakas na bolt ng enerhiya ang pinaputok mula sa kanyang kamay, na ganap na sinisira ang target sa kanyang harapan. Pinupuri ng magic instructor si Dolan para sa kanyang mahusay na pagkakasala, at wala na siyang maituturo patungkol doon, ngunit tulad ng sinasabi nito, si Dolan ay humihigop pa rin sa gamot, kaya't gugugol siya ng maraming oras sa pagtuturo niyan. Kinagabihan, nasa liwasang bayan si Dolan nang makasalubong niya ang isang batang babae na maputi ang buhok. Ipinakilala siya ng punong nayon sa kanya at sinabing mananatili siya sa nayon ng ilang sandali. Ngunit binalaan din niya si Dolan na siya ay isang marangal na ginang, kaya dapat ay nasa pinakamabuting pag-uugali sa paligid niya. Sinabi ng batang babae kay Dolan na ang kanyang pangalan ay Christina at iniabot ang kanyang kamay upang makipagkamay sa kanya, at nang magkamay sila, agad na nasabi ni Dolan na si Christina ay isang napakahusay na manlalaban. Pagkaalis niya, naglakad-lakad si Dolan habang inaalala ang lahat ng natutunan niya mula nang siya ay maging tao. Bilang isang dragon, hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa mga bagay na tulad nito, ngunit bilang isang tao, may malubhang banta ng pagyeyelo hanggang sa kamatayan sa taglamig, pati na rin ang panganib ng heatstroke sa panahon ng tag-araw, kaya kailangan niyang mag-ingat, kanyang kapaligiran. Hindi nagtagal ay dumating si Dolan sa bahay ng kanyang mga magulang at malugod nilang binati siya, kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Marco. Si Dolan ay nagdala ng isang bangkos ng mga sangkap, kaya kinuha ng kanyang ina ang lahat ng ito at naghanda ng isang masarap na hapunan para sa pamilya. Talagang nag-e-enjoy si Dolan dahil namiss niya ang luto ng kanyang ina, at iminungkahi ng kanyang ama na maghanap si Dolan ng asawang magaling magluto, para ma-enjoy niya ang mga pagkain na ganito palagi. Hindi ito ang unang pagkakataon na narinig ito ni Dolan, at hindi siya lubos na tutol sa ideya ng pagpapakasal, ngunit mas mananatili pa rin siya sa buhay single na ito. Tinanong siya ni Marco kung iimbestigahan pa ba niya ang latian na iyon bukas, at sa tingin ni Dolan ay hindi ito isang malaking bagay, ngunit ang kanyang ina ay talagang nag-aalala dahil hindi lamang ang latian ay talagang malayo dito, ngunit ang kalsada ay kilala rin na mapanganib.
Gayunpaman, tiniyak sa kanya ni Dolan na hindi siya magsasagawa ng anumang mga panganib, kaya walang dahilan upang mag-alala tungkol sa kanya. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na siya ay nasa hustong gulang na, kaya malaya siyang gumawa ng anumang desisyon na pipiliin niya, ngunit ang hinihiling lang niya ay siguraduhin ni Dolan na babalik siya ng ligtas sa kanila. Kinabukasan habang si Dolan ay malapit ng maglakbay, ang buong nayon ay lumabas upang makita siya. Sa tingin niya, ito ay medyo labis para sa isang send-off, ngunit sinabi ni Bala na ito ang pinakamaliit na magagawa niya para kay Dolan kapag siya ay kumuha ng trabaho para sa kanya. Sa totoo lang, nararamdaman pa rin ni Bala na siya ang dapat pumunta sa halip, ngunit ipinaalala ni Melita sa kanya na kung siya ay wala at ang nayon ay inaatake ng isang halimaw, kung gayon walang sinuman ang makakapigil dito. Nais ng lahat na gumawa ng isang bagay upang matulungan si Dolan, kaya ang residenteng madre na si Leticia ay lumapit sa kanya at nag-alok ng isang maliit na basbas para sa kanyang proteksyon, at binigyan siya ni Gary ng isang bento box upang hindi siya magutom doon. Pagkatapos ay binati nila siya ng swerte sa kanyang paglalakbay, at nagtakda si Dolan upang siyasatin ang latian. Ang mga butiki na dating nakatira sa latian ay pinakanak ang nakikipag-ugnayan sa nayon ni Dolan, ngunit isang araw ay bigla silang nawala. Hindi naman pwedeng baliwalain ni Dolan ang ganoong kakaibang pangyayari, kaya nagboluntaryo siyang mag-imbestiga para malaman niya kung ano ang nangyari, ngunit medyo nababalisa siya kung ano ang maaaring malaman niya rito. Nang makarating si Dolan sa latian, ginamit niya ang kanyang kamay upang damhin ang paligid, at agad niyang nalaman kung bakit kailangang umalis ang mga butiki. Masyadong malakas ang kapangyarihan ng elemental ng lupa kamakailan, at humihina ang kapangyarihan ng elemental ng tubig. Sa sandaling iyon, narinig ni Dolan ang ilang kaluskos sa mga palumpong, at siya ay nabalisa dahil, sa kasalukuyang kalagayan ng latian, isang makapangyarihang halimaw lamang ang makakaligtas dito. Gayunpaman, habang inihahanda niya ang kanyang talim, nagulat siya nang makita ang isang lamia na dumulas sa kanyang likuran. Ang mga lamia ay hindi karaniwang nakikita sa paligid, ngunit kahit nakakaiba para sa kanya na narito, tiyak na siya ay isang bagsak. Tinanong ng lamia si Dolan kung siya ay nag-iisa, at kinumpirma ni Dolan na siya ay dumating ng mag-isa, na nagpapagaan sa lamia, dahil ang gagawin niya ay nakakahiya kung may ibang tao dito. Sinusubukan niyang alalahanin kung ano ang itinuro sa kanya ng kanyang ina, at mula sa naaalala niya, dapat siyang gumamit ng charm spell at pagkatapos ay gumawa ng isang grupo ng mga paggalaw, ngunit hindi niya matandaan kung paano ito gagawin ng tama. Si Dolan ay mas nalilito kaysa siya ay ginayuma, ngunit ang lamia ay patuloy na nagsasabi sa kanya na hindi siya pumunta dito para sa isang away. Ngunit bigla na lang, isang higanteng halimaw na putik ang lumitaw sa itaas niya, at ang bagay na iyon ay hindi mukhang kalmado at makatwirang uri. Inatake ng halimaw ang lamia, ngunit pumasok si Dolan sa tamang oras at pinutol ang braso nito bago hilahin ang lamia upang takpan.
Kailangan nilang manatiling tahimik at magtago hanggang sa sumuko ang halimaw sa paghahanap sa kanila, ngunit sa wakas ay nawala na. Tinanong ng Lamia si Dolan kung ano ang bagay na iyon. Ipinaliwanag niya na ito ay isang baliw na elemento ng lupa, at marahil ito ang dahilan kung bakit kailangang umalis ang lahat ng butiki na naninirahan dito noon. Nagkaroon ng lindol kamakailan, na maaaring naging sanhi ng pagiging ganito ng Earth Elemental, at sa kasamaang palad, hindi iniisip ni Dolan na babalik sa normal ang mga bagay sa lalong madaling panahon. Ang pangalan ng Lamia ay Selena, at narinig ni Dolan na lahat ng Lamia ay may kakayahang gumamit ng mahika, kaya nagtanong siya kung kaya niya rin. Kinumpirma ni Selena na marunong siyang gumamit ng mahika, kaya iminungkahi ni Dolan na dapat silang lumaban ng sama-sama upang maalis ito. Medyo nataranta si Selena sa mungkahi ni Dolan dahil si Lamias ay mga halimaw sa lupa, kaya karamihan sa kanyang mga spell ay hindi magiging epektibo laban sa Earth Elemental. Gayunpaman, mayroon siyang isang spell na dapat makapinsala dito, kaya gumawa si Dolan ng isang plano at sinabing sasalakayin niya ang elemental mula sa harapan, kaya kakailanganin niya si Selena na i-back up siya habang ginagawa niya ito. Pumwesto na sila, at medyo kinakabahan si Selena na makipagtulungan sa taong kakakilala pa lang niya, pero wala siyang masyadong choice, kaya nang magbigay si Dolan ng signal, naubusan silang dalawa, at habang hawak ni Dolan, of the elemental, Selena casts her spell and creates a giant snake which binds the elemental in place. Habang naaabala ang elemental, muling umabant si Dolan, at kahit na hindi ito mahawakan ni Selena ng matagal, bumili siya ng higit sa sapat na oras para makarating si Dolan sa loob ng kapansin-pansing saklaw, kaya pinatakbo niya ang katawan ng elemental, at sa pamamagitan ng pagbubuhos ang kanyang espada na may Friday Gonak energy, nagagawa niyang hatiin ang elemental sa kalahati, ganap na talunin ito. Gayunpaman, bilang isang resulta, ang lahat ng elemental na putik ay bumalik sa regular na putik, at ito ay napupunta sa lahat ng dako, na sumasakop kay Selena mula ulo hanggang buntot. Nagmamadaling lumapit si Dolan para tingnan kung ayos lang si Selena, at mukhang hindi siya nasaktan, kaya kailangan lang niyang alagaan ang kanyang mga damit at linisin siya. Kalaunan ng gabing iyon, nag-set up si Dolan ng kampo at naghahanda ng hapunan para sa kanyang sarili at kay Selena. Nagulat si Selena na hindi man lang natakot sa kanya si Dolan, kahit na siya ay isang Lamia. Kaya ipinaliwanag ni Dolan na nakilala na niya si Lamias noon, ngunit kahit na ganoon, iba si Selena sa mga nakilala niya noon. Karamihan sa mga Lamia ay maingat sa mga tao at mas agresibo, ngunit ngayon na iniisip niya ito, walang anumang Lamia village sa malapit, kaya nagtataka siya kung ano ang ginagawa ni Selena dito. Ipinaliwanag ni Selena na bahagi ng tradisyon ng mga tao na kapag labimpitong taong gulang ka na, kailangan mong umalis sa bahay at maghanap ng asawa, kaya naman malayo siya sa kanyang nayon. Maldita ang lahi ng Lamia kaya puro babae lang ang pinapanganak nila, at sa pambihirang pagkakataon na nagsilang sila ng lalaki, laging lalaki sa lahi ng asawa nila.
Ang sumpa ay nagbibigay din sa kanila ng kanilang malaahas na katawan at ginagawang lason ang kanilang mga likido sa katawan, at gaya ng iyong inaasahan, ang paghahanap ng kapareha ay medyo mahirap, kapag may magandang pagkakataon na mamatay sila sa paghawak sa iyo. Dahil doon, kailangan niyang tiyakin na ang kanyang asawa ay may katawan na sapat na malakas upang labanan ang lason, ngunit walang ganoong tao sa labas. Maswerte ang ina ni Selena at nakilala niya ang perpektong tao habang nasa paglalakbay, at naging maayos ang pakikitungo ng mga magulang ni Selena. Ang sinasabi lang dito ni Dolan ay natutuwa siyang masaya si Selena, ngunit naiisip niya na tinatrato siya nito na parang bata, gayunpaman. Sinabi sa kanya ni Dolan na iniisip lang niyang cute siya kapag nagsasalita, na ikinagagalit niya. Ibinuhos niya sa kanya ang isang mangkok ng kanyang sopas, at kahit na hindi ito kasing sarap ng paraan ng paggawa nito ng kanyang ina, medyo kumpiyansa pa rin siya na magugustuhan ito ni Selena. Humihigop siya at talagang gustong-gusto niya ang lasa ng sopas, kaya't nagsimula siyang magdaldal tungkol sa kung gaano ito kasarap. Ngunit kapag napagtanto niya kung ano ang kanyang ginagawa, huminto siya at humingi ng paumanhin sa sobrang pagkasabik. Sinabi ni Dolan na natutuwa siyang nagustuhan niya ito at naalala niya kung paano siya at ang kanyang pamilya ay madalas na nakaupo sa paligid ng apoy na tulad nito sa malamig na gabi ng taglamig at tinatangkilik ang sopas na ito. Masasabi ni Selena na si Dolan ay tunay na nagmamahal sa kanyang pamilya ng higit sa anupaman, at si Dolan ay halos hindi makapaniwala na siya ay minsang gumugol ng kawalang hanggan bilang isang dragon na mag-isa sa isang kuweba. Kinaumagahan, natapos na ang oras na magkasama ang dalawa, kaya nagpaalam si Dolan kay Selena at binati niya ang kanyang kapalaran sa paghahanap ng mabuting asawa, ngunit bago siya umalis, nais niyang bigyan siya ng regalo, at naalala niyang narinig niya na si Lami ay tulad ng enerhiya ng buhay, kaya ibinuhos niya ang ilan sa kanyang enerhiya sa buhay kay Selena, ngunit halos agad siyang hinimatay. Humihingi ng paumanhin si Dolan sa ginawa niyang iyon ng biglaan dahil napagtanto niya ngayon na ang kanyang drive in life force ay dapat na masyadong malakas para mahawakan ni Selena. Kapag gumaling na siya, sinabi ni Dolan na magsisimula siyang bumalik sa kanyang nayon at inaanyayahan niya si Selena na bisitahin siya minsan bago simulan ang kanyang paglalakbay pauwi. Sa kalaunan ay nakatagpo si Selena ng dalawang lalaking manlalakbay, at perpekto ito dahil naghahanap siya ng mapapangasawa, ngunit bago niya maipakilala ang kanyang sarili, nakita nila ang kanyang lower half at nabigla. Bumalik sa nayon ni Dolan, kasalukuyang natututo si Iri kung paano gumawa ng mahiwagang gamot kasama si Dolan, at binabalaan sila ng maguro na ang mga pagkakamali sa mga sukat ay kadalasang nakamamatay, kaya kailangan nilang maging maingat. Sa kasamaang palad, si Dolan ay hindi masyadong magaling dito, kaya ang kanyang mahiwagang damo ay nauwi sa isang bola ng usok. Parang hindi lang niya makuha ang masalimuot na procedure na ganito, pero sinabihan siya ni Iri na huwag panghinaan ng loob dahil magaling siya sa maraming bagay, Dagdag pa ang gwapo niya at na-appreciate ni Dolan ang papuri, pero inamin niya na siya ay hindi. Hindi sanay pagdating sa pagsunod sa mga komplikadong tagubilin. Sinabi ni Maguro na ang mahiwagang damo ni Iri ay naging perpekto, kaya tapos na si Iri para sa araw na ito at maaaring lumabas kung gusto niya. Mas gugustuhin ni Iri na manatili sa loob kasama si Dolan, ngunit nagpasya siyang tulungan ang kanyang ina dahil mayroon siyang libreng oras. Hindi alam ni Dolan kung ano ang gagawin sa kawalan niya ng dexterity dahil noong siya ay dragon, hindi naman talaga kailangan ang gamot, kaya hindi na niya kinailangan pang matutunan kung paano ito gawin. Hindi alam ni Maguro ang kanyang past life pero kahit hindi siya magaling sa paggawa ng mahiwagang gamot, sapat pa rin ang talento niya kaya sigurado siyang malalampasan niya ito, kaya sa ngayon ay gusto niyang turuan siya kung paano upang gawing panlunas sa lason ang kanyang nabigong salamangka. Pagkaraan ng ilang sandali, inanyayahan si Dolan na kumain ng tanghalian kasama ang natitirang pamilya ni Iri, at kahit na ayaw niyang makialam, pinilit nilang kumain kasama sila, kaya sinimulan nila ang pagkain sa pamamagitan ng pagdarasal sa Diyosa ng kalikasan na si Myrail, at naging kaibigan pala ni Dolan si Myrail noong nakaraan niyang buhay, bagamat matagal na niya itong hindi nakikita. Pagkatapos ng tanghalian, nagmamadaling umalis si Dolan dahil huli na siya sa susunod niyang sesyon ng pagsasanay, at habang nasa daan ay nakasalubong niya si Mew, at sinabi niya na tila nagmamadali siya. Ipinaliwanag ni Dolan na huli na siya sa pagsasanay at nabigo si Mew dahil umaasa siyang bigyan siya ng sariwang gatas, ngunit mukhang wala siyang oras. Sa maikling sandaling iyon ng pag-aalinlangan, piniga na siya ni Mew ng sariwang mug ng gatas, at napakasarap palampasin, kaya't magiliw itong ininom ni Dolan at nagpasalamat bago tumakbo papunta sa sesyon ng pagsasanay. Ilang sandali pa, dumating si Dolan sa burol kung saan tinuturuan ni Albert ang isang mag-asawang bata kung paano gamitin ang kanyang sibat, at humingi siya ng paumanhin sa pagiging huli, ngunit sinabi ni Albert na ayos lang dahil alam niyang may magic practice si Dolan kay Maguro. Ang mga bata ay nasa sabik na ipakita kay Dolan ang mga bagong kasanayan na kanilang natutunan, ngunit sinabi ni Dolan na maaari nilang ipakita sa kanya pagkatapos nilang magpahinga dahil matagal na silang nagsusumikap. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Dolan ang presensya ng isang halimaw sa kagubatan sa malapit, ngunit ayaw niyang takutin ang mga bata, kaya hindi niya ito pinansin pansamantala at nagpatuloy sa pagsasanay. Nang gabing iyon, si Dolan ay nagtungo sa kagubatan upang imbestigahan ang presensya ng halimaw na naramdaman niya kanina at kakaiba, parang nakilala niya ito, ngunit ang tanging taong kilala niya na makakatugma sa paglalarawan ay si Selena, at walang paraan na siya ay nasa paligid. Dito, nagtungo siya ng mas malalim sa kagubatan, at sa kanyang sorpresa, nakita niya si Selena na nagkampo sa kagubatan. Nagulat din si Selena nang makita siya, ngunit hindi sinasadyang natamba siya at natamba ang mainit na tubig, kaya sumugod si Dolan para iligtas siya mula sa pagkakasakit. Natutuwa si Selena na nailigtas siya, ngunit nakahubad pa rin siya, kaya't hiniling niya kay Dolan na huwag tumingin.
Gayunpaman, dilat na dilat ang mga mata ni Dolan at sinimulan niyang suriin ang bawat pulgada ng katawan ni Selena, pagdating sa konklusyon na siya ay isang solidong siyam sa sampung waifu. Muling nakiusap si Selena kay Dolan na huminto sa pagtingin, at hindi siya makapaniwala na wala siyang nararamdamang kahihiyan sa ganitong sitwasyon, ngunit walang nakikitang dapat ikahiya si Dolan. Sa wakas ay sinampal ni Selena si Dolan sa mukha, at humingi siya ng paumanhin sa hindi niya pagsasaalang-alang sa kanyang nararamdaman, ngunit gusto lang ni Selena na kalimutan ang nangyari, kaya sinabi niyang ayos lang. Ngayong tapos na iyon, tinanong ni Dolan kung ano ang ginagawa ni Selena dito mula noong sinabi niya sa kanya na siya ay patungo sa timog upang maghanap ng mapapangasawa, at habang iyon ang plano sa simula, bawat lalaki na sinubukan niyang makilala ay tatakbo palayo sa kanya sa takot, kaya siya hinanap si Dolan, dahil siya lang ang taong nakilala niya na hindi natakot sa kanya. Talagang umaasa si Dolan na makitang muli si Selena, at sinabi niyang handa siyang gawin ang lahat para matulungan siyang makahanap ng mapapangasawa, ngunit pagkatapos ay pinag-isipan niya ito sandali, at tinanong si Selena kung ayos lang ba siyang manirahan dito kasama niya para sa isang habang. Hindi makapaniwala si Selena at sinabing hindi niya maaaring gawin ang ganoon dahil sa tingin niya ay matatakot niya ang mga tao sa nayon, ngunit tiniyak ni Dolan sa kanya na hindi ito magiging problema dahil mayroon ng isang grupo ng mga demi-human na nabubuhay sa nayon at si Mew, halimbawa, ay minamahal ng lahat. Maaaring mag-ingat ang mga taga-nayon kay Selena sa una dahil bagong dating siya, ngunit sigurado siyang magiging mainit ang kanilang pakikitungo sa kanya dahil siya ay mabait at magiliw na personalidad, at personal na nasisiyahan si Dolan na kasama siya, bagamat sa paraang sinasabi niya ay nakakatuwang ito. Parang nililigawan niya si Selena. Gustong-gusto ni Selena ang ideya na mamuhay kasama si Dolan sa isang nayon ng tao, ngunit mayroon ding ibang dahilan kung bakit siya hinanap niya. Umaasa siya na ibabahagi niya muli ang ilan sa kanyang enerhiya sa buhay dahil ito ang pinakamasarap na enerhiya sa buhay na natanggap niya, at higit na masaya si Dolan na bigyan siya nito kahit kailan niya gusto. Iniabot niya ang kanyang kamay upang ibahagi ang kaunting lakas nito sa kanya, at mukhang gusto niya ito, kaya sinabi niya sa kanya na maaari siyang magkaroon ng higit pa kapag nagsimula silang manirahan, ngunit sa ngayon ay may plano siyang ipakilala siya sa mga taga-nayon. Makalipas ang ilang araw, ang mga tanod ng bayan ay nag-iimbestiga ng ilang kakaibang pangyayari dahil ito na ang ikatlong sunod na araw na may nag-iwan ng bangkos ng mga hinuhuli na pagkain para sa kanila. Ang mga truck sa lupa ay humantong sa kanila sa conclusion na maaaring ito ay isang uri ng ahas na halimaw na gumawa nito, at ang tanging bagay na akma sa paglalarawan ay isang lamia. Ang isang pulong ay gaganapin upang pag-usapan ang kanilang plano ng pagkilos sa pasulong, dahil hindi nila alam kung ang halimaw na ito ay isang banta sa kanila o hindi. Kung tutuusin, nag-iiwan na ito ng mga alay para sa kanila, at hindi pa ito nagdulot ng anumang pinsala, kaya walang dahilan para kagalitan ito, ngunit kahit na ganoon ang kaso, sinabi pa rin ni Dolan na dapat silang lumabas sa kagubatan at pumatay ito. Sinabihan sila ng ibang mga taga-nayon na huminahon dahil kahit pumayag silang patayin ito, medyo malakas si Lamias, kaya kailangan nilang tumawag ng reinforcement mula sa kabisera. Nalinagan ni Dolan ang kanilang pag-uusap habang nagtatrabaho siya sa bukid at hindi niya napagtanto kung gaano ang takot ng mga tao kay Lamias, ngunit sigurado siyang mababago nila ang kanilang opinyon kung makikilala talaga nila si Selena. Sa sandaling iyon, nagsalita si Maguro at sinabi kay Belen na siya ay sumobra dahil hindi niya iniisip na ang halimaw ay magdudulot sa kanila ng anumang pinsala, gayunpaman, para lamang makasigurado. Hiniling niya kay Iri na dalhin ang kanyang basket na panghuhula at sa pagsisiyasat ng kapalaran ngayon, ang lamia ay isang magandang tanda para sa nayon. Narinig ito ni Dolan at nasasabik siya, kaya sa paglaon ng araw na iyon, tumakbo siya sa kagubatan upang sabihin kay Selena na maaari silang sumulong sa susunod na yugto ng plano. Hindi na siya gustong patayin ng mga taga-nayon at nakatulong ang mga handog sa pamamaril na maging opinyon ng publiko o positibo, kaya isa pa lang ang kailangan nilang gawin para tanggapin siya. Kinabukasan, nag-organisa si Belen ng isang pagpupulong kasama ang mga sundalo sa bayan at sinabi niya sa kanila na kailangan nilang manatiling magbantay dahil sila lang ang mga taong nag-iingat sa nayon mula sa panganib, kaya gusto niyang magsagawa ng emergency training session para lang lahat ay nasa perpektong kondisyon. Para sa pagpupulong na ito, tinawag si Dolan kasama ang lahat ng mga mabibigat na hitters ng garrison at ito mismo ang inaasahan ni Dolan na mangyayari upang makumplito niya ang kanyang plano. Sina Galen at Melita, pati na rin ang pari na si Letitia, ay lahat naruroon at si Letitia ay may malaking halaga sa nayon dahil nakakagawa siya ng mga himala sa pagpapagaling. Ngunit higit pa riyan, siya ay itinuturing na mensahero ng Diyosa na si Mariel, kaya kung arbitraryo niyang ipahayag na si Selena ay masama, walang paraan na matanggap siya sa nayon. Nakadepende na ngayon ang lahat sa kung gaano kahusay ang kakayahan ni Selena sa pag-arte, kaya kailangan niyang magpanggap na iligtas si Dolan mula sa panganib para magustuhan siya ng lahat. Balak ni Dolan na sinadyang makasagasa ng ilang halimaw para bigyan siya ng pagkakataon, kaya matyaga siyang naghihintay sa mga palumpong para sa signal ni Dolan. Sa sandaling iyon, tumakbo ang sundalo palabas ng kakahuyan at nagsimulang sumigaw na narito ang halimaw, ngunit hindi niya si Selena ang tinutukoy niya, ang tinutukoy niya ay isang armored bear. Hindi makapaniwala si Belen na may nakabaluti na oso na ganito kalapit sa gilid ng kagubatan, ngunit inutusan niya ang kanyang mga tauhan na huwag itong atakihin dahil mamamatay sila sa isang putok kung gagawin nila. Inutusan niya ang lahat na tumakas, ngunit ang kanyang anak ay natapilok sa sarili niyang mga paa at nahulog sa lupa, kaya malapit na siyang laslasin ng oso. Nagmamadaling pumasok si Dolan upang iligtas siya, ngunit maliban kung gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan ng dragon, walang paraan na makakalabas ang bata dito ng buhay. Sa huling segundo, habang tumatalon si Dolan sa harap ng bata, tumalon si Selena sa ibabaw nilang dalawa at sa halip ay tumama. Siya ay may sapat na kalusugan na hindi nito pinatay, Ngunit siya ay may isang medyo pangit na sugat sa kanyang likod, kaya ginamit niya ang kanyang mapang-asar na mga mata upang utusan ang oso na bumalik sa kagubatan. Si Balon at ang iba pa ay mas nabigla kaysa dati, ngunit habang sinusuri ni Selena ang bata, pinili ni Dolan na huwag pansinin ang lahat ng kanyang ginawa at inutusan pareho si Dolan at ang batang lalaki na lumayo kay Selena upang mapatay niya ito. Masasabi ni Dolan na natatakot ang bata, kaya sinabihan niya itong bumangon at tumakbo pabalik sa kanyang ama, ngunit tumanggi si Dolan na umalis sa tabi ni Selena hanggang sa malaman niyang gagamutan ito ng maayos. Sinabi ni Melinda kay Balon na mukhang gumawa ng paraan ang Lamia upang iligtas sila, ngunit iginiit pa rin ni Balon na ito ay isang mapanganib na halimaw kaya hindi niya ito hahayaang makatakas. Tumanggi pa rin si Dolan na umalis sa kanyang tabi, kaya tinanong ni Balon si Selena kung siya ang nag-iiwan ng mga alay sa harap ng kanilang nayon, ngunit habang sinusubukan niyang kumpirmahin ito, hindi sinasadyang nakagat ni Selena ang kanyang dila. Ang paraan ng pagkapahiya niya ay talagang cute, ngunit pinananatili ni Balon ang kanyang kalmado at nagtanong kung bakit niya gagawin yun at kung bakit siya nagpasya na iligtas ang dalawang tao nang wala saan. Tamang pagpapakilala ni Selena at pagkatapos ay ibinaba ang kanyang ulo upang hilingin na payagan siyang manirahan sa nayong ito. Sinimulan niya ang isang paglalakbay alinsunod sa tradisyon ng kanilang mga tao, ngunit ang paglalakbay ng mag-isa ay higit na nag-iisa kaysa sa naisip niya, kaya gusto niyang mamuhay kasama ng ibang mga tao. At kung bakit niya piniling iligtas ang bata, pakiramdam niya ay labis na malulungkot ang pamilya nito kung papatayin nito, kaya ayaw niyang mangyari iyon. Hindi na iniisip ng mga tao na nakakatakot si Selena, ngunit hindi pa rin sigurado si Dolan na dapat silang pagkatiwalaan, kaya tumingin siya kay Letitia upang makita kung ano ang iniisip nito, at sa kanyang sorpresa, si Letitia ay kasalukuyang nakakatanggap ng mensahe mula sa Diyosa na si Meryl. Sinabi niya sa lahat na sinabi sa kanya ni Meryl na si Selena ay hindi isang masamang halimaw, kaya dapat silang mamuhay sa kanya ng may pagkakaisa. Kaya pinuntahan niya si Selena at sinabihan siyang malugod siyang manatili sa nayon. Natutuwa si Selena na marinig iyon, ngunit sa wakas ay nakarating sa kanya ang kalubhaan ng kanyang mga sugat, kaya nawalan siya ng dugo at kailangan niya ng agarang medikal na atensyon. Ilang sandali pa, nagamot na ang mga sugat ni Selena at opisyal na siyang tinanggap bilang miyembro ng nayon. Gumawa pa sila ng bahay na tirahan ni Selena at talagang excited siya, kaya pumasok siya para tingnan ito. Sa kama, nakakita siya ng isang maliit na pinalamanan na kabute at talagang gusto niya ito, kaya pinasalamatan niya ang lahat ng isa pang beses para sa kanilang kabaitan. Ang mushroom cushion ang ideya ni Balon at ito ang paraan niya ng paghingi ng tawad sa pagiging agresibo nito sa kanya nang iligtas nito ang buhay ng kanyang anak at labis pa rin itong nagsisisi. Marami pa silang hindi alam tungkol kay Lamias, pero gagawin daw nila ang lahat para ma-accommodate at mapanatiling kaaya-aya si Selena dito. At ngayong totoong tinanggap na siya ng lahat, iniabot ni Dalan ang kanyang kamay para batiin si Selena bilang opisyal na miyembro ng Veren Village.